So yun guys, for today's video for today, yan nga pala ako sa Balong Vlog. Yan, hari ng mukbang vlog. So yun guys, ang mapaka-basic guys, kakain tayo ng alupihan. So basic. Ayan, ha? Nasa YouTube ko ang part one dito guys, ayan. Ayan o, kinagat ako guys, oh. Kita nyo naman buhay yan o, kinagat na ako guys. Andi dito guys, ang dami niyan guys. So, wag sa mga bata dyan, shout out sa inyo, wag itong gagayahin. Pang-professional lang po itong video na ito, ha? For content only. Sana po hindi tayo i-bash ng ating YouTube channel at hindi rin tayo i-ano ng ating Facebook page. Napakasilan po guys. Ayan, kinagat na tayo. Ayan, kinakagat ako guys. Ayan o. Pero siya mamaya ang kakagatin ko. Kasi guys, imumukbang natin to. Eh, eh, basic. Sa akin pa chance to, basic. Ha? Ah, ito, alupihan. Tinatanong sa akin kung kumain na raw ako ng uok. Yan. Hindi lang uok ang kinakain ko guys. Alupihan pa. Ayan o. Sobrang dami. Kinagat na nga tayo. Ayan o. Ha? Ayun, nakakagat pa yan guys. Siyempre ito guys, buhay. Yan, buhay yan guys. Ha? Pagka-basic nito guys, ayan. Ha? At kung bago ka pa lang sa aking Facebook page, huwag mong kalimutan i-share tong aking video. At mag-comment ka na rin kung taga saan ka para alam ko kung saan aabot ang aking video na to. At sa aking YouTube channel, mag-subscribe ka na rin. Pindutin mo yung bell icon para updated ka lagi sa mga video ko. At i-share mo na rin ang aking mga video para alam ko kung saan aabot itong video ko na to. Ganun na rin sa aking Facebook page guys. I-share nyo itong video ko na to. At mag-comment kayo sa comment section kung ano yung mga ipapachallenge nyo sa akin. Yan, comment kayo sa comment section. At comment na rin kayo kung taga saan para next vlog ko, ma-shout out ko yung lugar nyo. O kaya kayo. Yun lang guys, sisimulan natin to guys. Yan ha. Siyempre humingi na tayo ng pasasalamat sa Panginoon kasi binigay niya sa akin to eh. Ayan. <laughs> Basic! Sa mga bata dyan, huwag niyong gagayahin to ha. Ano? Ha? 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 Naiwan pa yung kinagat pa ako guys sa labi. Ha? Hmm. Ito pa. Ha? Hmm? Yan, gumagapang yan oh. Oh. Hmm? Alupihan challenge. Eh, basic. Hindi tayo nasusuka guys, wala lang tubig. <laughs> Natawa kasi ako sa cameraman ko guys, nanginginig yung kamay. Ayun oh, ah, ah, alupihan challenge basic, ayun oh. Hmm? Hmm? Hmm?
Sobrang baho. Yan. Hindi ako naiyak. Yan. Yan, shout out sa'yo. Natatawa kasi ako sa cameraman ko. <laughs> Natatawa ako sa cameraman ko, guys. Kaya parang naduduwal ako. Pero basic lang yan sa akin. Ha? Immortal to. Ito guys, part two na ito. Ang part one po nandun sa, sa, sa YouTube channel ko. Ang part one nito, part two na po ito. Doon, marami na po tayong video dyan sa YouTube channel ko. one hundred twenty plus video na tayo. Manood po kayo. Marami tayong mga panood doon na mga papaw ng mga video. Ayan. Ito pa guys, oh, buhay na buhay yan guys. Yan. Hmm. Yan. Ha? Ah! Sa mga bata dyan, huwag nyo itong gagayahin ha. Ha? Sa mga bata dyan, huwag nyo na huwag nyo gagayahin. Ako po yung tao na hindi nag-scripted. Yan guys, wala na, kinain na natin. Kinagat pa tayo kanina, ayun oh. Oh, yung kinagat sa atin guys, nag-aano pa guys, nagapasa-pasa pa. Basic lang yan guys. Yan. Kung ganito itsura ko guys, katatapos ko lang kasi nag-vlog. Kandila Challenge with Fire in pinatulo at sa buong katawan. Yan. Abangan niyo yun guys. I-upload ko rin yun sa aking Facebook page. Ganun na rin sa aking YouTube channel. Yun lang guys, sa mga wala sa sumusuporta, thank you for watching. Yan, shout out sa mga taga O F W dyan. Shout out na rin sa aking cameraman. Shout out na rin sa aking editor dyan, sa kapatid ko. Kung maaari kung mapanood mo itong video to, pakibilis-bilisan mo ang upload mo sa aking YouTube channel. Yan lang guys, thank you for watching.